Virgo, makinig ka ng mabuti. Ang uniberso ay bumubulong at hindi nagsisinungaling ang tarot. May isang tao malapit sa iyo na may dalang lihim, isang hindi inaasahang pag-amin na maaaring magbago ng lahat. Isipin mong marinig ang mga salitang akala mo'y hinding-hindi sasabihin, mga damdaming matagal nang itinago, sa wakas ay kumakawala. Hindi lang ito basta pagkakataon, ito ay kapalaran na kumikilos pabor sa'yo. Nasa paligid mo na ang mga senyales, kakaibang panaginip, biglang pagkakaramdam ng lamig, at paulit-ulit na mga numero. Kung matagal mo nang hinihintay ang kaliwanagan, pag-ibig, o katotohanan, ito na ang sandali na ihahatid ng uniberso. Huwag mong baliwalain ang mensaheng ito, maaari itong maging turning point ng iyong buhay. Virgo, kung nandito ka ngayon, hindi ito aksidente. Inakay ka ng uniberso sa mensaheng ito dahil handa na ang puso mong marinig ang katotohanan. Sa mga linggo, marahil buwan, ramdam mo na ito, ang enerhiya na unti-unting nagbabago sa paligid mo. Ang biglaang mga kaisipan, mga panaginip na parang totoo, at mga senyales na sumusulpot kapag hindi mo inaasahan. Hindi ito basta pagkakataon. Ito'y mga bulong ng kapalaran, inihahanda ang iyong espiritu para sa mangyayaring mahalaga. Isang hindi inaasahang pag-amin ang darating sa iyo, at dala nito ang kapangyarihang magbukas ng mga pintuang hindi mo inakalang posible. Maaaring ito'y magdala ng pag-ibig, kagalingan, o pagtatapos, anumang anyo nito, bahagi ito ng iyong banal na landas. Tandaan, Virgo, hindi kailanman nagsisinungaling ang tarot. Bawat baraha, bawat mensahe, ay nakahanay upang gabayan ka. Buksan ang iyong puso, linisin ang iyong isipan, at hayaang ipakita ng uniberso kung bakit ngayon dumarating ang pag-aming ito sa tamang-tamang oras. Ang kasalukuyang enerhiya sa paligid ng Virgo. Virgo, hindi maikakaila ang enerhiyang bumabalot sa iyo ngayon. Sa ilang panahon, ramdam mo na ang isang bagay na gumigising sa iyong espiritu, parang tahimik na bagyong nag-aabang na kumawala. Maaaring hindi mo pa ito lubos na nauunawaan, pero sa kaibuturan mo, alam mong may pagbabagong papalapit. Mas matalas kaysa dati ang iyong intuisyon, ginagabayan ka tungo sa mga katotohanang malapit ng lumantad. Maaaring hindi ka mapakali sa gabi, nagigising mula sa mga panaginip na mas mukhang mensahe kaysa ilusyon. Bawat panaginip ay nag-iwan ng bakas, isang bulong na ayaw maglaho. Ito ay dahil dama na ng iyong kaluluwa ang paparating. Ipinapakita ng tarot na puno ng pananabik at paghahanda ang iyong energy field. Halos para bang inaayos ng uniberso ang bawat detalye upang ihanda ka sa isang rebelasyong malapit ng mangyari. At Virgo, hindi lang ito tungkol sa pang-araw-araw na bagay, ito ay may kinalaman sa iyong puso mismo, sa pinakamaselang bahagi ng iyong pagkatao. Maaaring napapansin mong paulit-ulit ang mga senyales sa paligid mo. Mga numerong gaya ng labing isa oras labing isa minuto, dalawa oras dalawamput dalawa minuto, o walong daan at walumput walo na biglang sumusulpot, lalo na sa mga sandaling iniisip mo ang pag-ibig, mga relasyon, o mga kwento mula sa nakaraan na hindi pa tapos.
Marahil nakaranas ka ng biglaang ginaw na walang dahilan, o nakakita ng mga ilaw na kumikislap sa katahimikan. Hindi ito aksidente. Sa paniniwalang Filipino, mga palatandaan ito na nais ipakita ng espiritual na mundo ang sarili nito, na ang kapalaran ay kumakatok na sa iyong pintuan. Kumpirmado ng tarot cards na ang iyong kasalukuyang enerhiya ay puno ng kahandaan at transisyon. Matagal ka nang may mga katanungan sa puso, tungkol sa pag-ibig, sa tiwala, at kung naging tapat nga ba ang mga tao sa paligid mo sa kanilang nararamdaman. Ang katahimikan ng iba ay nagdulot ng alinlangan sa iyong kalooban, ngunit malapit nang matapos ang katahimikang iyon. Mabigat ang enerhiya ngayon dahil may dalang lihim na malapit nang ibunyag. Virgo, maaari kang makaramdam ng paghahati ng damdamin, pagitan ng pag-asa at takot. Isang bahagi mo ang sabik sa kasagutan, habang ang isa namay nag-aalala kung ano ang magiging kahulugan ng mga kasagutang iyon para sa iyong hinaharap. Normal lang ang ganitong emosyonal na tensyon, ito ang enerhiya ng isang kaluluwang nasa gilid ng isang malaking revelasyon. Ngunit tandaan, hindi kailanman ipinapakita ng tarot ang bagay na hindi mo kayang harapin. Kung umabot sa iyo ang mensaheng ito, ibig sabihin handa ka nang tanggapin ang darating. Inihahanda ka ng universo para sa kaliwanagan. Kaya marahil pabago-bago ang iyong damdamin, minsan puno ng pag-asa, minsan puno ng pangamba. Ito ay dahil unti-unti nang umaayon ang iyong puso sa katotohanang paparating. Ang pag-aming ito, Virgo, ay hindi lang tungkol sa nararamdaman ng iba, ito ay bahagi ng sariling paglalakbay mo tungo sa mas malalim na pag-unawa sa pag-ibig, tiwala, at kapalaran. Magtiwala ka sa mga senyales. Magtiwala ka sa iyong intuisyon. At higit sa lahat, magtiwala kang hindi ka dadalhin ng universo sa ganitong enerhiya kung hindi ito naglalaman ng isang pagpapala. Ang tao sa likod ng pag-amin. Virgo, ngayon ay sumilip tayo ng mas malalim sa puso ng mensaheng ito, ang tao sa likod ng pag-amin. Ipinapakita ng tarot na hindi ito isang estranghero. Siya ay isang taong matagal nang nakatali ang enerhiya sa iyo, isang bahagi na ng iyong paglalakbay, maaaring sa katahimikan, sa distansya, o sa lihim na pananabik. Marahil dama mo na ang kanilang presensya, kahit walang salita, nararamdaman mo ang kanilang iniisip kahit hindi nila sabihin. Dahil matagal nang pasan ng kanilang espiritu ang damdaming hindi na kayang itago. Matagal din nilang pinigilan ang sarili. Takot, pride, o maling oras ang nagsilbing mga pader sa pagitan nyo. Marahil inisip nilang baka sila'y tanggihan, baka maistorbo ang iyong kapayapaan, o baka makita ang kanilang kahinaan na hindi pa nila kayang harapin. Ngunit kahit sa katahimikan, Lalo lamang tumindi ang kanilang nararamdaman. Bawat hindi nabigkas na salita ay bumigat sa kanilang puso hanggang sa maging katotohanang hindi na nila kayang takasan. Ang pag-aming ito ay isinilang mula sa pag-ibig, ngunit dala rin ng pangangailangan. Ipinapakita ng mga baraha na itinutulak na sila ng kapalaran upang magsalita. Nakikita rin nila ang mga senyales, mga panaginip na kasama ka, mga biglaang alaala ng iyong presensya, mga sandaling tila umaalingawngaw ang iyong pangalan ng walang dahilan. Para bang ginugulo sila ng uniberso gamit ang katotohanang pilit nilang itinago. At ngayon, Virgo, narating na nila ang puntong mas masakit na ang pananahimik kaysa sa pagiging tapat. Marahil may hinala ka na kung sino ang taong ito. Ang kanilang mga kilos, ang biglaang paglitaw sa iyong isipan, o ang paulit-ulit na pagkakasalubong ng inyong mga landas, kahit may distansya, lahat ng ito ay pahiwatig. Sa paniniwalang Filipino, kapag konektado ang dalawang kaluluwa, palaging may paraan ang kanilang enerhiya para magtagpo muli. Kahit gaano pa katagal, muling lumilitaw ang ugnayan. Ang taong ito ay bahagi ng ugnayang iyon, at inihahatid sila ng kapalaran pabalik sa iyong kwento, dala ang isang pag-aming matagal nang naghintay. Ipinapakita ng tarot na hinahangaan ka ng taong ito sa iyong lakas at kakayahang magpagaling. Marahil minsan nilang naisip na hindi sila sapat para sa iyo o laging mali ang oras. Ngunit may paraan ang buhay upang ayusin ang lahat, at ngayon binubulungan na sila ng uniberso, sabihin mo ang katotohanan o tuluyan mo itong mawawala. Virgo, ang pag-aming ito ay hindi lamang tungkol sa pag-ibig, ito ay tungkol sa tapang. Para sa kanila, ang ilantad ang kanilang puso ay ang harapin ang pinakamalalim nilang takot. At para sa iyo, ang marinig ito ay ang kilalanin ang kapangyarihang hawak mo sa kaluluwa ng isang tao. Ang kanilang pananahimik ay hindi kailanman dahil sa kakulangan ng malasakit, ito ay laban nila upang hanapin ang tamang sandali. At ngayon, dumating na ang oras na yon. Maghanda ka, Virgo. Ang taong nasa likod ng pag-aming ito ay mas malapit kaysa iyong inaakala, at ang kanilang mga salita ay magbabago sa paraan ng iyong pagtingin sa iyong nakaraan, sa iyong kasalukuyan, at sa iyong kapalaran. Ano ang ibig sabihin ng pag-aming ito para sa Virgo? Virgo, kapag dumating na ang pag-aming ito, hindi ito magiging basta karaniwang mga salita. Para itong pagbagsak ng dam na bumubulwak ng emosyon na matagal nang pinigilan. Ipinapakita ng tarot na ito'y isang turning point sa iyong paglalakbay, isang sandaling magbubukas ng iyong mga mata, puso, at kaluluwa sa mga katotohanang matagal mo nang nararamdaman ngunit hindi lubos na naunawaan. Para sa iyo, Virgo, napakalalim ng kahulugan ng sandaling ito. Una, ito'y magdadala ng kaliwanagan. Ang mga tanong na bumabagabag sa iyo, mahalaga ba ako sa kanila? Naramdaman ba nila ang parehong damdamin?
Inimbento ko lang ba ang mga senyales? Sa wakas ay magkakaroon ng kasagutan. Ang katahimikan na minsang nagdulot ng pag-aalinlangan ay mapapalitan ng katotohanan. Masaya man o may halong kirot ang katotohanang iyon, ito ay magpapalaya sa iyo. Sapagkat sa huli, kahit ang masakit na katotohanan ay mas makapangyarihan kaysa mamuhay sa kawalang katiyakan. Ikalawa, ang pag-aming ito ay may hatid na kagalingan. Ang mga lumang sugat na matagal mong pasan ay maaaring magsimulang maghilom. Minsan hindi natin alam kung gaano kabigat ang ating pinapasan hangga't hindi naririnig ang mga salitang kailangan nating marinig. Patawad. Mahal pa rin kita. Hindi kita nakalimutan. Simple man ang mga katagang ito, Virgo, taglay nila ang kapangyarihang pagalingin ang mga pilat na akala mo'y permanente. Ikatlo, maaaring buksan ng pag-aming ito ang pinto ng mga bagong simula. Ipinapahiwatig ng tarot na inihanay ng kapalaran ang sandaling ito hindi upang saktan ka, kundi upang ilipat ka sa bagong yugto. Maaaring magbukas ang mga salita ng taong ito ng pagkakataong magsimula muli, maaaring sa pag-ibig, pagkakaibigan, o sa wakas ay pagkakaroon ng closure na magbibigay sa iyo ng kalayaang pumasok sa bagong pag-ibig. Ang mga bagay na dati tila nakabitin ay makakahanap na ng kanilang lugar sa iyong kwento. Virgo, ang emosyonal na kahulugan ng pag-aming ito ay espiritual din sa paniniwalang Filipino. Kapag lumilitaw ang mga nakatagong katotohanan, ito ay mga pagpapala mula sa hindi nakikitang mundo. Ang mismong pag-amin ay patunay na nais ng uniberso na magpatuloy ka ng may kaliwanagan. Ibig sabihin, dumating ka na sa bagong yugto ng iyong banal na oras, isa kung saan hindi ka nahahadlangan ng mga lihim o katahimikan. Siyempre, kasabay ng katotohanan ay ang pagpili. Maaaring ilabas ng taong ito ang lahat ng nasa puso nila, ngunit nasa iyo pa rin ang kapangyarihan kung anong papel ang ibibigay mo sa kanila sa iyong buhay. Dito papasok ang iyong panloob na karunungan na pinatalas ng mga aral ng nakaraan. Paalala ng tarot, hindi ka bilanggo ng kapalaran, isa kang co-creator. Ang pag-amin ay susi, ngunit ikaw ang may hawak kung aling pinto ang iyong bubuksan. Virgo, tandaan mo ito, anuman ang kahihinatnan, ang pag-aming ito ay hindi narito upang sirain ka, narito ito upang baguhin ka. Ipapakita nito kung gaano ka nakalayo ang iyong narating, kung gaano kalakas ang iyong puso, at kung gaano ka kahanda sa mga biyayang nakahanay para sa iyong espiritu. Mga palatandaan na kumpirmasyon na totoo ito. Virgo, maaaring nagtatanong ka, paano ko malalaman na tunay na darating ang pag-amin na ito? Malinaw ang sabi ng tarot, hindi hinahayaan ng uniberso ang mga sandaling ito nang walang bakas, maliit na palatandaan na bumubulong ng kung ano ang malapit ng maganap. Sa ngayon, puno na ang buhay mo ng mga senyal na ito. Kung titignan mo ng mabuti, makikita mong pinapadala na ng tadhana ang mga pahiwatig.
Inihahanda ang iyong espiritu para sa rebelasyong ito. Isa sa pinakamalakas na palatandaan ay makikita sa iyong mga panaginip. Kamakailan, maaaring magulo ang iyong gabi, puno ng mga tanawin na masyadong malinaw para baliwalain. Marahil nakikita mo ang kanyang mukha, naririnig ang kanyang tinig, o nararamdaman ang kanyang presensya sa paraang tumatagal kahit nagising ka na. Sa paniniwalang Filipino, kapag ganito ang tindi ng panaginip, hindi ito basta ilusyon, ito'y mensahe mula sa kaluluwa. Ginagawang malinaw ng tarot na ang mga panaginip na ito ay mga sulyap ng pag-aming papalapit. Isa pang palatandaan ang mga synchronicity. Mga numerong paulit-ulit na lumilitaw, labing isa oras labing isa minuto, dalawa oras dalawamput dalawa minuto, pito oras pito minuto, sa orasan, resibo, o sa mga random na lugar na napapansin mo. Hindi ito aksidente. Ito'y kosmikong mga senyales, mga pattern na nagsasaad na kumikilos ang tadhana. Kapag nakita mo ang mga numerong ito, lalo na habang iniisip ang isang tao mula sa nakaraan o kasalukuyan, ituring mo itong kumpirmasyon na hinahabi ng uniberso ang mga sinulid patungo sa isang pag-amin. Virgo, maaaring mapansin mo rin ang biglaang pagkakaramdam ng ginaw o ang pakiramdam na may nanonood kahit walang tao. Kumikislap ang ilaw, umiingay ang pinto, o gumagalaw ang anino sa gilid ng iyong paningin. Ito'y mga espiritual na palatandaan na gumagalaw ang enerhiya sa paligid mo. Sa tradisyong Filipino, madalas na iniinterpretang presensya ito ng mga ninuno o hindi nakikitang puwersa na nagpapaalala na malapit na ang pagbabago. Tinitiyak ng tarot, ang mga munting pagkagambala na ito ay hindi upang takutin ka, kundi upang ialerto ka na malapit nang lumitaw ang katotohanan. Kahit sa pang-araw-araw mong buhay, lumilitaw ang mga palatandaan. Mga random na usapan ang maaaring magbanggit ng mga bagay na konektado sa taong ito. Isang kanta sa radyo, isang eksena sa pelikula, o mga salitang binitiwan ng isang estranghero ay maaaring tila para lang sa'yo. Hindi mga pagkakataon lang ang mga ito. Ito'y uniberso na inaalingawngaw ang pag-amin bago pa man ito dumating, upang maging handa ang puso mo. Minsan, ang pinakamalakas na palatandaan ay ang nararamdaman mo sa loob. Isang biglaang bumalot na damdamin, isang hindi maipaliwanag na paghila pabalik sa isang alaala, o isang matinding intuisyon na nagsasabing may paparating. Virgo, huwag kailanman pagdudahan ang panloob na kaalamang ito. Ipinapakita ng tarot na ang intuisyon mo ang iyong kompas, at sa ngayon, nakaturo ito diretso sa sandali ng katotohanan. Tandaan, Virgo, ang mga palatandaan ay hindi para lituhin ka, para silang kumpirmasyon. Bawat panaginip, bawat numero, bawat ginaw ay patunay na totoo ang pag-amin at gusto ng uniberso na maging handa ka. Magtiwala sa mga senyales. Magtiwala sa puso mo. At kapag sa wakas na pagsalitaan na ang mga salita, malalaman mo sa kaibuturan ng iyong pagkatao na handa ka na mula pa noon.
Gabay mula sa tarot para sa Virgo. Virgo, kapag dumating ang sandali ng katotohanan, maaari itong sumulpot bigla at hindi mo inaasahan. Malinaw ang gabay ng tarot, ihanda ang puso at espiritu mo upang tumugon hindi sa takot, kundi sa karunungan. Ang pag-aming ito ay hindi lang tungkol sa damdamin ng ibang tao, ito rin ay pagsubok sa iyong paglago, lakas, at pagkakaayon sa kapalaran. Unang mensahe, pagkambukas. Huwag mong isara agad ang iyong pandinig o puso. Maaaring pukawin ng pag-aming ito ang mga emosyong inakala mong nalibing na, sakit, pag-ibig, pagkadismaya, o ligaya. Pahintulutan mong pakinggan ng buo. Minsan, ang mga salitang ilang taon nating hinintay ay dumarating sa pinakasimpleng anyo. Paalala ng tarot, ang katotohanan, gaano man kahirap, ay laging isang regalo. Ikalawang gabay, balanse. Kilala ka, Virgo, sa maingat at analytical mong isipan. Sa mga sandaling emosyonal, maaari ka nitong protektahan o lamunin. Hinikayat ka ng tarot na hanapin ang gitna. Huwag hayaang hadlangan ka ng takot sa pakikinig, ngunit huwag ding hayaang bulagin ka ng pagnanasa. Manindigan sa karunungang nakuha mo mula sa nakaraan. Ipinapakita ng mga baraha na ang kaliwanagan ay dumarating hindi sa pagmamadali, kundi sa matiyagang pagmamasid. Ikatlong mensahe, kapatawaran at pagbitaw. Hindi nito ibig sabihin kailangan mong tanggapin ang taong ito ng walang kondisyon. Sa halip, hayaan mong palayain ka ng katotohanan mula sa galit o duda. Ang pagpapatawad ay hindi para sa kanila, para ito sa iyo. Sa pag-alis ng puot, lumuluwag ang puwang para sa paghilom, mauwi man ito sa pagkakasundo o sa mapayapang pag-usad. Magtiwala sa iyong intuisyon. Bagamat makapangyarihan ang mga salita, hindi kailanman nagsisinungaling ang enerhiya. Pakinggan kung ano ang nararamdaman ng iyong espiritu habang nagsasalita ang taong ito. Nagdudulot ba ng kapayapaan ang kanilang mga salita o kalituhan? Lumuluwag ba ang iyong dibdib sa ginhawa o sumisikip sa pangamba? Ipapakita ng iyong intuisyon kung ang pag-aming ito ay nakaayon sa iyong kapalaran o isang kabanatang dapat nang isara. Isa pang gabay, tamang tiyempo. Hindi mo kailangang sumagot kagad. Bigyan mo ang sarili mo ng oras para sumimsim, magnilay, at magpasya kung ano ang wasto para sa iyong kaluluwa. Maaaring ang mensahe ay hatid ng kapalaran, ngunit ang tugon ay sayo. May kapangyarihan sa saglit na paghinto bago sumagot, sa pagbibigay ng espasyong maunawaan kung ano talaga ang ibig sabihin ng pag-aming ito sa iyong paglalakbay. Virgo, pinagtitibay ng mga baraha ito, huwag katakutan ang pag-amin. Tignan mo ito bilang pintuan, hindi pabigat.
Maging patungo man ito sa muling pag-ibig, sa pagsasara ng nakaraan, o sa panibagong simula, inilagay ito ng universo sa iyong landas dahil handa ka na. Magtiwala sa karunungan ng tarot, magtiwala sa sarili mong lakas, at tandaan, hindi ka narito para masira. Narito ka para magbago. Virgo, ngayong ibinunyag na ng mga baraha ang mensaheng ito, huminga ka ng malalim at hayaan mong lumubog ito sa iyong puso. Paparating na ang isang hindi inaasahang pag-amin. Ngunit hindi mo ito dapat katakutan. Hindi mo ito dapat takasan. Nararapat mo itong tanggapin ng may lakas, karunungan, at pag-ibig. Ang sandaling ito ay hindi kaparusahan, ito'y isang biyaya. Ito ang paraan ng universo upang sabihin sa iyo, handa ka na para sa katotohanan. Handa ka na para sa kaliwanagan. Handa ka na para sa pagbabago. Ano man ang dalhin ng pag-aming ito, muling pagbubukas ng pintuan ng pag-ibig, kagalingan mula sa mga sugat ng nakaraan, o ang matagal mo nang hinahangad na closure, tandaan mong ito ay may banal na layunin. Walang ipinapakita sa iyo ngayon na walang dahilan. Ang oras, ang mga salita, ang emosyon, lahat ng ito ay perpektong nakaayon sa iyong kapalaran. Ito ang dahilan kung bakit ka dinala rito, Virgo. Ito ang dahilan kung bakit patuloy na naghahanap ng sagot ang iyong espiritu. Iniwan ka ng tarot ng gabay na ito, manindigan ka sa iyong katotohanan. Huwag hayaang kontrolin ng takot ang iyong mga desisyon. Tandaan na maaaring magdala ang kapalaran ng mga pagkakataon, ngunit ang kaluluwa mo ang magpapasya kung ano ang gagawin dito. Maaaring hawakan ng pag-amin ang iyong puso, ngunit ikaw lamang ang may kapangyarihang hubugin ang kwento na susunod. Virgo, sambitin mo ang mga affirmation na ito ngayon upang ihanda ang iyong enerhiya sa paparating. Handa ako para sa katotohanan, anuman ang anyo nito. Pinalalaya ko ang takot at binubuksan ko ang aking puso sa kaliwanagan. Tiwala ako na ang universo ay nagbubunyag lamang ng magpapala sa akin. Karapat-dapat ako sa pag-ibig, sa katapatan, at sa mga handog ng kapalaran. Tinatanggap ko ang pag-aming ito bilang bahagi ng aking banal na paglalakbay. Ulitin ang mga salitang ito tuwing nakakaramdam ka ng alinlangan. Sabihin mo ito tuwing umaga habang sumisikat ang araw o sa gabi bago ka magpahinga. Sa bawat pagbigkas, pinatitibay mo ang iyong espiritu at inaayon ang iyong sarili sa mga biyayang papalapit na. Kasama mo ang universo, ang iyong mga gabay, at ang enerhiya ng kapalaran. Ang mga senyal na nakikita mo, ang mga panaginip, ang mga numero, ang biglaang pagkakaramdam ng lamig, ay patunay na ang langit mismo ang naghahanda ng iyong daan. Magtiwala ka rito. Magtiwala ka sa iyong sarili. Magtiwala ka sa banal na plano. Ang pag-amin ay hindi katapusan, ito'y simula. Isa itong susi na magbubukas ng pinto na matagal nang naghihintay para sa iyo, isang daan tungo sa mas malaking kagalingan, mas malalim na pag-unawa, at mas maliwanag na pag-ibig. Tanggapin mo ito ng may tapang, at lumakad ka pasulong na may tiwalang pinagpala ang iyong hinaharap.
Virgo, tinatawag ka na ng iyong kapalaran. Hindi nagsisinungaling ang tarot, at hindi rin nagsisinungaling ang iyong puso. Maghanda ka, paparating na ang mga salitang matagal mong hinintay, at kapag dumating ang mga ito, hinding-hindi na muling magiging pareho ang iyong buhay.